Pag ganitong oras, alam nyo na, maraming sapman-sapman. So titingin tayo ng sapman-sapman na yan, hindi na naman, parang hindi na naman maganda. Ayaw ko na niyan. Gusto ko naman kahit paano yung, okay pa naman, okay pa naman kainin. Ayan, twenty na lang. So ano naman kahit paano masarap pa ng kainin kahit paano. Siyempre. Ayan, saging, sapman-sapman. <laughs> Sapman-sapman. Walang apple na ano. Gusto ko yung apple na ano, pula. Yung green, ayaw ko niyan. Mangga. So yung melon, namahalan pa rin ako dyan. twenty-eight pa rin eh. Kasi maganda sana bago matulog kumain. Kumain, kumain ng pro, kumain ng prutas kahit paano. Yung ano, tatlo ano kasi yan eh, tatlo twenty, tatlo, tatlo forty. <laughs> So, uh, mahanap ako ng mabibili ko, anong mabibili ko dyan. Ayan. Ayan na lang, magsaging ako. Kasi maganda rin yung saging eh. Ayan, pambili. <laughs> Pero nakabudget, nakabudget pa rin. Bili ako ng saging dito, kahit alin dyan. Sapman lang naman to eh. So, ayan. Just for me, please. Suklan pa niya ako ng ten dollars. So, titingnan ko anong mabili ko sa ten. <laughs> Thank you. So, gusto ko ano? Gusto ko sana apple. Kasi parang twenty dollars yung apple kasi. <laughs> Doon ako sa medyo mura-mura. Hindi, ano ko lang naman to. Bago ako matulog, gusto ko magprutas. Dito lang ako kumakain masyado ng durian. Ayaw kong kumain yan. <laughs> So, di, dito lang talaga ako sa gusto, medyo gusto-gusto ko. Kahit paano.
好靚，三十蚊收埋俾你，少俾你。好埋嗰廿蚊兩嚿，係啦，嚟士多啤梨，三十蚊收埋，啱埋嗰廿蚊兩嚿，嚟西瓜都係廿十五蚊嚿，開始送，靚㗎，
Namahalan pa rin ako. Wala, ayaw ko niyan. Ayaw, ayaw ko niyan, ayaw ko niyan.
嚟四三十蚊俾我哋，三十蚊。
Parang magtinapay na lang ako kasi may saging naman ako eh. Tama na yun sa akin. Bibili na lang ako ng tinapay.